Hello, good morning, good morning mga kamama. Today is Tuesday. Bali, tapos na yung long weekend natin na 5 days na wala tayong pasok. Hindi ako nakadalaw sa ating school kaya maaga tayong papasok ngayon. Wala pang alas 7 kasi hindi nga tayo nakadalaw sa school for 5 araw. So tingnan natin kung anong nangyari sa aking school. Maaga tayong papasok para mag-check ng ating kapaligiran. Kasi ilang araw umulan, nagbakasyon eh, maulan. Kunti-kunti lang ang init na naganap. Sabi nga ng kabebe natin, "Mama, bakit tuwing weekend eh laging maulan, hindi maganda ang panahon. Malamig, mahangin." Eh <laughs> hindi ko sabi ko sa anak ko, hindi ko anak masagot yung tanong mo. Sa weather yan. Yun, may nakita agad akong basura. Mama, may nakita tayong ano ng kape dito. Kailangan na natin kunin at pulutin. So, yan. <clears throat> Nag-uulan pa naman. Ano kaya nangyari doon sa aking garden na pag umuulan eh, yung mga mulch ay nahuhulog. Nadadala ng tubig. So, ito may kalat. Pulutin natin. Aray ko bago tayo pumasok. Para hindi na tayo bumalik dito sa... Ay, naku! Ang dumi doon sa front ko ah. Yeah, wala tayong gloves. May na tayo maghinaw. Madami ditong dumi sa front ko. Kailangan kong walisin muna. So, yan. Ayan, oh, di ba yung front madumi? Diyan nga muna, walisin ko na lang yan. Pasok muna tayo. Tayo mag-check ng dire-diretso. Iwalisin ko muna itong pinaka-entrance na pasukan namin. Para hindi na ako bumalik dito at sa likod na lang mag-check. Medyo may mga katulad niya. Siguro may nag-check nga sa taas kaya marami nahulog. Kailangan kong walisin muna. Walis muna tayo. Konti lang yun. May nahulog lang siguro. Kasi may nag-check yata ng alarm at yung mga ano natin, mga air. And then ito, walisin natin to.
So yun po mga kamama, nawalis na natin yung pinaka-entrance. Pero may mga ano pa dito, dumi-duming mga konti. At punta naman tayo sa ano to, yung mga dumi-dumi na to. Punta naman tayo sa pinakaharap kasi parang nakita ko may dumi. Mga kamama, kailangan ko nga magwalis. Kasi nag-check nga ng air. Siguro may binuksan na mga tile oh, katulad nito. Pero bago ang lahat, check natin dito sa harap. Kung, oh! May dumi. Bago ang lahat, check natin yung ating mga molds na nahuhu. Wow! Aba! Wow, mga kamama! May bagong balita. Nilagyan na ng... Eto, nakita nyo? Nilagyan nila. Good job. Eto, oh. Kasi yan ang nirereklamo ko sa Pangulo. Tuwi-tuwi na lang na umuulan. Eh, lahat yung mulch, pagka naanuhan ng tubig, natatapon dito sa hallway, dito sa sidewalk natin na to. So, yan. Ay, kulang pa. Kinulang sila ng gamit. Wala pa dito, oh. Nakita nyo? Yan, oh. Yan, oh. Kinulang. Pero at least, ginagawa nila ng paraan. Ay, salamat naman at yung mga sinasabi ko sa kanila, eh, ginagawa nila ng paraan. O, di ba, mga kamama, oh. Kasi yan, mulch na yan. Kapag maraming maraming tubig nandito, lo, hindi naman lahat pero madaming napupunta dito. Natatapon kung saan saan nadadala ng tubig. So yan, at least kahit pa paano, eh, meron tayong nakitang napakagandang improvement. Ano tong puti na to? Balat ng ano, tissue. Balat ng kung ano. So may improvement tayo nakita kaya masaya tayo. Hopefully it works yan. Pagka ano, at least mataas. Kasi dati may maliit na sa ilalim. Maganda tong ginawa nila. Oh wow, maganda yan. Thank you, Pangulo. At ginawa mo ng paraan yung sinasabi ko sa'yo. Pinagawa mo. So itapon natin itong baso. Kita nyo mga kamama, naubos na yung pinaka-mulch dito. Kasi inanod na kung saan-saan. So, kaya ayan. Kahit pa paano nagawa na nila ng paraan. Ayan oh. Babalik natin. Sana kumpletuhin nila to. Para hindi ano. Ayan oh. Kulang pa. Kulang pa siya.
Yan. Okay, nawalis na natin. At least okay na siya. So, yan, nawalis na natin. O, di ba? May improvement. Tinanggalan din nila ng damo. Ng mga weed. So, pasok na tayo. Magwawalis tayo ng hallway kasi, yun nga, may nag-check nga ng air natin kaya marami alikabok. Kukuha muna ako ng walis. Unahin ko yung walis. Walis, ayan oh, nakita niyo yan oh. Yan. Ayan oh. Ayan oh. Ang daming dumi. Malinis na yun eh. Ayun oh, ang dami alikabok dito. Ay, oo nga no. Uy, binuksan niya nga to. Ayan oh. Well, kailangan natin magmamadali. Teacher. Habang wala pa ang mga teacher, magwalis na tayo. Kasi maraming mga alikabok na nahulog. Dahil nga binuksan nila yung taas, yung mga tiles. Yung may sinisilip siguro. Pero binuksan nila yung part ng mga may madudumi. So, walisan muna natin. So, yan. Para at least walang alikabok dahil ang ganda niyan eh. Minasin niya ni Kapapa bago kami nung Miyerkules. Bago mawala ng pasok. Kaya, so yan o. Madumi. Madumi dito. Binuksan din. Hindi naman lahat kasi binuksan. May mga part lang silang binuksan, hindi lahat. Kasi yung dinadaanan siguro ng wire. Mga kamama, nirurum-turum ko yung aking ano, school kasi nga may binuksan nila yung ibabaw eh, may mga siyempre may mga kagaw-kagaw na nahuhulog. Tignan tayo sa kabila. Well, i-check natin kung, oh yun, dito siya. Yan, oh, nakita niyo yung puti na yan. Yan. Check na dito sa part na to. Nag-alis ng isa. Kasi may sinisilip sila. Kasi nga nagche-check ng, hindi ko alam kung ano yun. Air ba? Air o mga, ano siya. Yung mga connector. Yan, okay na dito. Okay na sa kinder. Wala na maalikabok. Okay, dito na tayo sa grade 2. Patay natin ang ilaw.
Dito yung may tumutulo eh, na ginagawa nila. Ewan ko lang kung okay na. Jaran! Oh, well. Wow! Nagpunta pala si Alan. Kasi nawala yung ano dito eh. Nawala yung plastic na. Oh, nagpunta nga kasi may yung butas na yan. May nakalagay na plastic na mahaba. Ibig sabihin pumunta yung plumber. Nag-check pala. So, yan. Eh, linisin ko ang sink. Inalis na yung patuluan. Siguro okay na yung bubong. Balagyan na lang nila ng bagong tile. So, yun. Salamat naman, naging okay na to. Laking problema ko dyan. Na yan, yung tumulo, yung nagbaha dyan hanggang sa hallway natin. Pero at least okay. Nakita mo naman. Umupo eh, hindi man lang inayos yung upuan. Hindi binalik. Alam naman na napakaganda ng school. Ng mga kwarto. Ewan kung sino. So, yan. Okay naman dito. Dito na tayo sa dulo. Sa 4 and 5. So, walang ano doon sa pinakadulo. Walang nagdumi. Pero dito sa anong grade to? 5. Grade 5 and 4. So, konti lang. Ano to? Ba't di nakita ni Papa to? Ano to? Tapo ng soft drinks ah. Ano naman si Papa oh. So, yan. Wala naman dito. So far, so good. Well, doon sa other side. Patayin muna natin ang ilaw dito. Then, open natin doon sa kabila. Plano ko kasi sana dumalaw dito nung Saturday or Sunday. Kaso masyadong maulan. Kaya, kinapoy ako, <laughs> hindi ako nakadalaw. So, ang ginawa ko na nga lang, pumasok tayo ng maaga. At kung meron mamang aberya tayong, ano nga, ganito nga na medyo dumi, konti lang naman, at least mawawalis natin.
Yan. Kunti lang dito siya nagbukas sa side na to. Yan. So yun, tapos na tayo magwalis ng ating mga karuman. Yan. Everything is ready na ulit. Okay, sa labas naman tayo. Diretso tayo sa labas. Ayan mga kamama, nandito tayo sa labas. Kanina nasa loob tayo, ngayon sa labas naman tayo. Magmumuna-muna ng ating mga baso-basura. So ayan. Mayroong konti lang naman dito. Dito kaya sa kabila. Oh, yun yung aking aanuhin. Aalisin natin yung tubig kung hindi na uulan. Check ko nga muna yung weather. Yan, nakita nyo yung mga nangingintab na yan, tubig. Aalisin natin yan, pero mag-check muna ako ng weather. Kung uulan, hindi ko yan aalisin. Pero kung hindi na uulan, aalisin ko na yan. Kasi nga, kung uulan, useless. Tanggal ako ng tanggal, alis ng alis. Uulan naman, di nagpagod lang ako sa sarili ko. Good morning! Morning. So yan, yung matubig na yan. Ayan. Doon tayo sa likod ng aking good morning na teacher na lalaki. Tingnan natin kung maraming dumi doon. Try ko. Ganyan talaga tayo naghihirap para makapag-vlog lang. Eh kahit yung kamay mo eh, ang daming <laughs> hawak. Okay lang. Magkang hulog-hulog na. <laughs> Magkang hulog-hulog ng bitbit basta lang makapag-video tayo. Ay, naku naman ang buhay na to. Ay, sorry, hindi pa ako naghihinagpis. Napa, ano lang. Napa ganun lang po. Ay, talaga nga naman, oh. Tingnan nyo to talaga yung mga bike. Talagang dito pa nila inilalagay sa putik. Yan, oh. Diyan pa sila naglalaro. Eh, hindi ko nakasalanan yan. Makokontrol ko ba yung mga yan? Tingnan mo, oh. Di ngayon, oh. Ayan, pakita ko yan sa Pangulo. Bahala na siya dyan. At least alam niya. Kita nyo naman. Dapat dito sila dadaan sa sidewalk na to. Pero dyan talaga sila dumadaan sa pinakagilid na walang semento, kaya putik. Ngayon, yan, pag tinapakan ng bata, dahil may mga bata ngang maliliit, ang pagpasok ng mga bata sa loob ay kai-kai naman ang dumi. Putik yung aking paligid. Ay, isipin nyo yan. Tingnan nyo naman, oh, mga kabataan yun, di lagi ko nakikita. Kahit pagsabihan mo, wala naman. Wala nang mangyari, walang ano. Di ko alam kung anong klaseng magulang ba meron ng mga yun. Kung tinuturoan ba ng aywan.
Hindi ko alam. Kasi may basurahan naman doon. Ang dali-dali namang ipunin na lang din pagkatapos nilang magsigarilyo or kumain ng kung ano, edi itapon nila. Eh wala talaga. Eh, may winawaksi na lang kung saan-saan, no? Yan, oh. Pinagsisisira pa yung mga ano ba yan? Mahilig sila. Ay, one trip-trip ba nila? Meron kasing kabataan dito talagang ganun. Nako, wag sanang mapatulad ang anak ko sa mga yun. Talagang unay na ang bunganga ko dun sa anak ko. Bata pa naman yung kabebe natin. Huwag naman sanang maging ganyan. Lagi, lagi kong itinuturo sa kay kabebe natin na anak, nakita mo yung ginagawa ni mama sa school, na kahit sabihan mo yung pinasabihan ng pangulo natin, yung mga bata ay talagang patuloy pa rin nagkakalat. Sa tingin mo, maganda ba yun? Sasabihin niya yung kabebe natin, hindi po mama. Bad yun, sabi niya. So, buti alam mo, oh. Tingnan mo, ito kasi yung tambayan nila, yan. May dalawang step, pwede kang umupo kasi dyan. Oh. Diba? Yan. Dapat siguro dito ko na ilapit sa kanilang basurahan. Eh, kaya lang kung ano talaga, kung lagay, ano, kung doon nila nilagay, doon talaga eh. Ang problema itong putik, sana naman hindi nila tapakan. Yan, dumating na yung pangulo natin. Natatabunan ng puno yung kanyang sasakyan. Na tayo mga kamama sa pagwawalis ng ating kapaligiran. So, bali, try nating alisin yung tubig naman. Tapos na rin sa loob, tapos na rin sa labas. Maliban yung tubig na na-stuck nga. Kuha tayo ng shovel again. So, para mamaya hindi na tayo lalabas. Pero palitan natin yung tsinelas. Kasi baka mabasa. Mag-boots tayo ngayon. Ayan ah. Madami to kasi malalim to eh. Na rin natin yung tubig. Madadry na yan. So yan. Ito yung pinakalikod natin na playground, basketballan at park. Wala nang ano yan. Yan, makikintab na yan. Wala nang tubig yan. Mga basa-basa na lang. Naalis na natin. Mga kamama, natapos na yung gawain natin ngayong umaga. Iyon na, aray ko, alisin na uli natin yung ating sapatos. At magkakape na tayo. Bali, nakalinis na rin tayo sa loob yung mga dumi-duming nahulog na sa from the ceiling. So, tapos na sa loob, tapos na sa labas, pahinga na. Mamaya na ulit. So, yun, malapit naman na ang bakasyon. Magdi-deep cleaning na kami. So, pasok na tayo at makapagkape. Giniginaw na ako.
Nakita nyo yung ceiling tile na basa, kailangan nating alisin yan.
Ay, pwede pala dito. Okay. Let's go pocket.
Go. Are you scared to take it down? Here, do you want this?
Oh, it's like
Yeah. Ay. Ay! Ah! That's ano, that's Mr.
it's so
Ambrose. <laughs> Expected.
That is so good.
You're good. We need to put it here. Let's make a mess again. <laughs> Yung tulo dyan, eh lumipat naman pala dito, hindi ko napansin. Mayroon palang tile na basa. Yun. Lumipat naman dyan. Pinex na nila pero may tumutulo pa rin. Kaya nung tinanggal ko yung tile, sumabog. Ayan, nagkalat oh. Yun, tumutulo doon, nilagyan ko. Tayo nakapagkape kasi hinanap tayo ng Pangulo. Doon pala sa isang room na tiningnan natin na nilinis ko yung sink. Doon pala sa tapat ng teacher na upuan. Yung pinaka-tile na ganyan. Yan, yung ganyan. Yung kalahati basa. So, kailangan tanggalin namin yun dahil pag humulog yun, mas malala. Matapunan yung teacher or yung mga bata. So, inalis na natin. Nagawa na yung bubong na yun. Kaya nga ako masaya, tinanggal na nila yung plastic. Din gumapang naman pala yung tulo. Hindi rin pala 100% talaga. Itatapon natin yan. Mabigat to, oh. Oh, mabigat. Okay. Wow. Tapon tayo ng basura. So, yun. Nakatapos na tayo. Tama, sa wakas makakapagkape na tayo. Expected, hindi ko nakita yun. Na yung tile na yun, nabasa na ng tulo. Kasi nga, excited ako dun sa sink, sa tapat ng sink na walang tile. Yun ay na-fix na. Ngayon, yung palang butas gumapang dun sa dulo naman ng pwesto ng guro. So, buti na lang nakita ng guro. Hindi ko naman na-check ng one by one. Nagmamadali kasi dahil nga lalabas pa kanina. Pero at least nakita ng guro, at least hindi siya bumagsak habang may mga bata. So yun, magkakape na tayo talaga ng totoo. Ayun, kaya hinanap kasi tayo ng Pangulo, tiningnan niya ako sa camera ko, nasaan daw ba ako? Sabi ko, nandun ako sa labas, nagtatanggal ako ng tubig sa basketballan. So ayan, mag-iinit na tayo ng kape. Ay, ng tubig, sorry.
Nainitan tuloy ako. Mainit. Ha? Ang init mga kamama, parang nainitan ako. Test tayo ng jacket. Ah, ito mo, nagkaroon ng puti yung damit natin kasi yung tile, ano kasi, ang ano noon, parang, di ko alam kung anong klaseng, ano yun, bagay. Na, pag na ano maputi, nadidikitan maputi, yun oh. So yun, mga kamama, magkakape na tayo. Pero may baon naman tayo pananghalian. Baon lang natin ay para mamaya to, or yogurt. Meron tayong kutkutin na mani. So at yun, may pansit tayo. Pero kahapon, dahil marami akong bisita, nag-video okay sa bahay. At saka meron tayo isang turon. Gulo, ano yun, gulay na ano. Kumbaga, turon siya. Gulay. Dinala ng kaibigan ko kahapon. Si Ate Myra. So yun, magkakape na tayo. Nasaan yung ating kapehan? So yan. Instant lang po ang ating kape.
Napundi ang ilaw dito sa may pinaka-entrance ng grade 6. Kaya kailangan nating palitan dahil madilim.
Ano pa kayang kulang ko? Well, everything is good. Here. Mga kamama, tapos na tayong maglinis. So, kasi tinulungan tayo ni Kapapa, mabilis tayong natapos. So, makakapanood tayo ng laro ng ating kabebe na soccer. Ayun. Ang dami mga tao ngayon.
Hi mga kamama, pauwi na tayo. Nagpaiwan na naman ang ating kabebe. Pero <laughs> talo tayo ngayon mga kamama. At pagkakasakit pa ng tiyan natin, mukhang nag-LBM pa yata. Hindi ako masyado naka-video. Pero ang score nila ay 6-2. Ang lulupit ng kalaban, tinding sumipa. Ang ano nila, talagang lipad ang mga bola. Bali 6-2 po ang score. Talo po tayo ngayon, talo po ang kabebe. Pero okay lang po, ganyan talaga ang laro. So malungkot ngayon ang kabebe natin, pero sabi ko, anak, ganun talaga ang laro. Hindi naman pwedeng laging kayong panalo. <laughs> Talaga may panalo, may talo. Kaya nga sports eh, di ba? Yan, ay, ang kabebe natin pag natatalo, nalulungkot eh. Sa bagay, hindi naman anak maiwasan malungkot, pero ganun talaga. Sports lang ang laban, anak. Sabi mga kamama, nahirapan tayo. Nahirapan akong lumabas doon sa parking. Sobrang sikip. Kasi sobrang dami nang nakapark. Dikit-dikit. Ang hirap lumabas doon. Grabe. Nahirapan ako. Dikit-dikit. Tapos may magpa-parking pang parating. Na-tense tuloy ako. Pero, <laughs> so yun lang mga kamama. Thank you for watching kay Kamama Pau Vlogs. Bye-bye!